Hello, what's up mga idol? For today's video ay maggawa naman tayo ng cellphone na hindi po siya nagcha-charge. Magcha-charge lang po siya kapag dinidiinan mo at grabe sobrang na-stress ang may-ari dito. Dahil kapag i-charge po niya ay gumagana lang kapag dinidiinan. So kung ikaw po ang may-ari nito, talagang mababad trip ka kasi kung hindi mo siya diinan, ayan, kung napapansin niyo po, kitang-kita ang problema. Kung idiin mo ang bandang baba ay nagcha-charge po siya. Doon po sa ilalim kasi niyan, nandyan po ang connection ng pinaka-flex ng charging ng unit na ito. Ayan, nung binibitawan ko po siya, nawala. Nung dinidiinan natin ay bumabalik ang charging at nawawala siya. Ayan, nawawala po yung turbo. Ayan, pagbitawan po natin, kung napapansin niyo po, nawala din po yung kidlat. Pero kapag dinidiinan natin ay gumagana po ang charging. Ayan, lumabas po ang fast charging at nawala. So ano ba ang naging issue nito? Ayan, dito po sumakit ang ulo ng may-ari pala nito dahil napalitan na po ito ng charging board at ganun pa rin. So ayan, paano ba ito gawin ng normal na hindi na talaga babalik ang sira at talagang matibay ang pagkakagawa? Ayan, dahil nabuksan na po ito, hindi na dinikit ng maayos. Ayan, madali po natin nabuksan. At tanggalin muna natin yung bago ang lahat, mag-shoutout tayo dito. Ayan, lahat at sa lahat po ng ating viewers na nanonood, shoutout po sa inyong lahat. At sa gustong magpa-shoutout, comment po kayo sa video. Ayan, baba at taas po ang tanggalin ng screw dahil ang gagawin po natin dito para hindi na talaga siya magkaroon ng ibang problema ay kailangan natin lilinyahan ang pinaka-positive ng charging. Ang dami ko na pong ginawang ganito mga idol ay talagang sulit talaga ang pagkakagawa. Ayan, kung napapansin niyo po, ang charging board niya ay bago na po yan. Napalitan na ito ng may-ari, kaso lang ganun pa rin siya. Kaya na-stress talaga ang may-ari dito. At ang ginawa ko po dito, ayan, mamaya mapanood niyo po kung paano natin gawin ng normal na hindi na talaga siya babalik ang sira. So ito po yung charging flex, tinanggal ko po siya. Connected po yan sa charging, papunta sa baba sa SIM card, charging, vibrate, speaker po yan, magkakasama po yan. Ngayon, madalas po ang problema nito, ang pinaka-issue nito ay yung maluwag ang saksakan ng charger. Kahit palitan mo siya ng charging board ay ganun pa rin, hindi siya magcha-charge ng normal. Or minsan nababawasan ang laman. Kaya ito po ang gagawin natin. Tester po natin ang linya muna. Hanapin natin yung positive kasi ang kailangan po talaga dito, lumuluwag po talaga ang linya nito. Kaya ayan, hanapin natin yung positive at negative. So yan, ito po yung ground. Yung pangalawa, yung sa gilid, positive po yan. Ayan, kung napapansin niyo po, mahina po yung palo. So yung tuldok na yan at yung pinaka-connector ay iisang linya lang po yan. At dito natin i-jumper sa baba. Dito po natin i-jumper. Ayan, kung napapansin niyo po, yan po yung pinaka-linya niya. So jumperan lang po natin para maging normal. Kasi madalas po ng mga ganitong unit, kapag meron talagang flex, ay madalas yung pinaka-connector ng flex ay doon po lumuluwag. Kaya katagalan, kailangan mo lang siyang diinan. Ayan, yan po yung pinakalinya. Iisa lang po yan sa may tuldok at yung gilid ng connector. Dito sa tuldok, dito natin ilagay ang jumper. So, kahit palitan mo talaga siya ng charging board, ay ganun pa rin. So, ayan, kung napapansin nyo po, yung charging board niya sa baba ay kulang-kulang ang mga pyesa. Ganyan po yan kapag replacement na. So, hindi na po siya original, kulang-kulang na ang mga pyesa.
So bawas na ang mga pyesa sa mga replacement. Kaya dapat kung meron kayong ganitong unit na maluwag ang saksakan or minsan nababawasan lang siya, ang gagawin nyo po ito, jajumperan lang po ang linya ng positive. Kasi dyan po madalas talaga sa mga may mga flex ay lumuluwag po talaga yung katagalan. Kaya ang mangyari, pababa yung karga o minsan kailangan mo talaga siyang diinan para mag-charge. Sa tingin mo mga idol, kung ganito ang cellphone mo, kailangan mo pa siyang hawakan bago ma-full charge. Kaya mo kaya hawakan sa loob ng isang oras or dalawang oras? Comment down below. Ayan mga idol. So kailangan talaga yun. Ayan, sa gilid-gilid lang po ang linya na ilalagay natin. So yan po yung the best technique dito. Kasi ang dami ko na pong nagawa talaga nito. Lahat po nagiging success at talagang back to fast charging na siya. Ayan. Ganun lang po kasimple ang ginawa natin. Ang gagawin ulit natin para safe po ang jumper na ginawa natin ay takpan po natin. Ayan, kuha lang tayo ng konti at maglagay tayo ng konting allowance para pag in case na hatak-hatak ang pinaka-jumper ay hindi siya napuputol. Ayan. So, i-place nyo lang po ng tama para in case kung sakali man mabagsak siya ay hindi po siya napuputol. Ayan, baba at taas po ang gagawin natin. Kailangan mo talaga na mayroong ganito para in case naman siya magkalaglagan or mabagsak-bagsak ng malakas ay hindi talaga siya napuputol. Ayan, lagyan natin ng konting allowance. So, baba at taas po yan. So, ang jumper kailangan medyo mahaba po ng konti. Ayan, pati po yung jumper sa gitna ay kailangan natin matakpan para iwas naman mapuputol siya. So, ayan, nakadikit na po siya. So, ganun lang po kasimple mga idol at ibalik na po natin ang mga flex. So, ipapaliwanag ko lang, kaya siya lumuluwag dahil naka-flex po talaga yan. In case po kasi nababagsak-bagsak po yan, nahatak-hatak po ang kanyang flex. Kaya ang mangyayari, pag lumuwag po ang pinaka-flex ay pati yung charging ay madadamay talaga. Nailagay na po natin ang flex at i-test na po natin yan kung normal na ba ang kanyang charging na ha. Katulad kanina kapag hinahawakan bago mag-charge. So ngayon, ayan, ititest natin na hindi natin hinahawakan. Ayan, lumabas po ang kanyang charging. Ito po ay satisfied customer. Dahil ang customer ko pala nito mga idol, nakita po niya ang ating mga video na ganun po ang ginagawa. Kaya nagka-idea po siya na ganito lang talaga ang gawin dahil nung pinalitan po talaga ng charging board ay ganun pa rin talaga, walang pagbabago. Kaya dapat mga idol, kung ganito po ang inyong cellphone, kung mag-DIY man kayo, so pwede nyo pong palitan ng charging flex sa mga nagdi-DIY. Pero kung sakaling ganun pa rin, ang gagawin nyo po ay kailangan talagang i-jumper kasi nasa flex minsan ang problema nito. Pero madalas talaga, para talagang wala nang sakit sa ulo, kahit wag na kayong bumili ng pinaka-flex, ang gagawin nyo lang po, jumperan nyo lang para magiging normal na. So sa mga nagsisimula pa lang, kung takot po kayong gumawa nito, ay kailangan nyo pong gawin para wala po talagang back job. So galing pa po pala ito ng Cavite, pinalalamove lang po ito. So wala naman sana akong balak i-vlog ito. Pero dahil nakita ko po na ang nangyari talaga na dinidiinan lang ay sinishare ko na po sa inyo para magkaroon po kayo ng idea kung paano ito ginagawa. So ayan, dahil kanina sobrang dami po ng dikit na nilagay dito, nilagyan ko na siya ng double adhesive tape. So madali na siya maangat kanina dahil konti lang ang dikit na nilagay. So ayan, fit na fit pa rin ang takip at i-test natin ulit mamaya. Kasi minsan kung mali po ang pag-jumper mo nito, napuputol po yun pag nagkamali ka. So ayan.
Gumagana naman siya, wala nang problema. So, ayan, i-on na po natin. Tingnan natin kung lalabas pa ba ang quick charging or fast charging. So, ang dami na po talagang nagpagawa nito, mga idol. Ganito lang po talaga ang ginagawa ko. Hindi ko na pinapalitan ng charging pin, hindi ko na pinapalitan ng flex, at talagang lahat po ay nasatisfied. Wala po akong nabalitaan na bumalik ang sira. So, ayan, kung napapansin niyo po, fast charging po ang nakalagay sa baba. Ayan, lumabas na rin po yung quick charging at talagang normal na po ito. So, 1 week na po ito bago ko po ito in-upload. So, nagawa na po ito at wala naman akong nabalitaan sa may-ari na may nagkaroon pa ng ibang problema. So, ayan, quick charging na po siya. Ang bilis na po niyang mag-charge. Hindi na kailangan natin diinan. At na-solve na po natin ang issue. Sana guys, nakakuha po kayo ng idea sa paggawa ng ganitong problema at sana suportaan niyo po ang aking video. Ayan, fast charging na po siya. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe at mag-follow sa ating FB page, Julphone TV Official New Page. Maraming salamat po. Sa gusto pong magpagawa ay PM lang kayo sa aking FB page, Julphone TV Official New Page. Maraming salamat po.